Ayan, dito na tayo sa SM. SM Megamall. Hanapin ko na natin yung mga kasamahan. Makiki-birthday tayo, guys. Ayan. Araw ngayon ng Friday, September 13.
Ready for opening and closing your
Goldilocks.
Yes. All your banner, we are now yes.
Ayan. Pharmacy. Ayan. Surplus. Dunkin' Donut. Ayan. Daming tao. Bida ang saya sa Jollibee. Ayan, Pasko na dito, September 13 pa lang. Ayan. Ayan, mga shoes. Tingnan nga natin ang presyo nito, guys. Maharlikang sapatos. Let's go, let's go. Ayan. Ayan. Daming tao, guys. Daming tao. Bath Body Works. Ayan. Hindi naman mabango. Sa una lang mabango. Mag-baby cologne na lang. <laughs> Mag-baby cologne na lang. Laging baby ang amoy. Ayan. Oh. Ayan, pag namimiss ang Hong Kong, may Din Tai Fung pala dito, guys. Ayan, Din Tai Fung. Ground floor. Sa ground floor tayo kakain ng Xiaolong Bao. <laughs> Xiaolong Bao. Ayan.
Forever 21. Ayan. Ayan ang Megamall. SM Megamall. Ang haba ng pila sa BDO. Magwi-withdraw sila ng kanilang kadatungan. Ayan. Ayan guys, ang ganda naman ng display na to. Ayan. Dito pala tabi-tabi ang kainan, guys. Ayan. Tim Ho Wan. Tim Ho Wan. Ayan. Ayan. Pila sa Din Tai Fung, guys. Take away counter. Ayan. Pila sa Din Tai Fung. Ayan ang Din Tai Fung. Ayan ang mga presyo. Ayan, ang Xiu Long Bao ay ayan ang 235 pala to, noodles.
Number 3025.
Ayan, pag namimiss ang Din Tai Fung, ayan o.
Ready.
Ayan guys, nagawa sila guys. Ayan, nagawa sila ng Anech Anech. <laughs> Mag-antay ako sa kila ate dito. Wala pa sila guys. Makikikain lang ako at my birthday. Birthday ni Joshua. Happy birthday, Joshua! Ayan, ang aking pamangkin. Ayan. Victoria's Secret. Ayan, may Victoria's Secret pa pala. <laughs> May Pandora din pala dito, guys. Ayan, Pandora. Ayan. Tingin-tingin lang tayo, ha? At wala tayong pambili. Ayan. Ayan ang mga Pandora. Presyo? Wow, 15 mil, guys. Hindi naman yan maisanla. Bibili pa kayo ng 15 mil. <laughs> Ay, Diyos ko. Ayan ang Megamall. Pasko na sa Mega. Pasko na sa Mega. Ayan, may Champion din dito. Ayan ang Maharlikang Champion. Ah, diba? Maharlikang Champion.
H&M. Diba? H&M. Continue tayo, guys. Continue natin i-video ang mga naandito sa Megamall. Ayan. May Shake Shack din doon, guys. Shake Shack. Shake and Shack. Ah, diba? Ayan. American Eagle. Ayun, ay, may American Eagle din pala dyan. Zara. Ayan, may Zara Bells din dyan. Zara. Diba? Ayan. Ang NARS. Ayan. Maganda dito magpalamig-lamig. Parang nasa Hong Kong ka din. Malamig. <laughs> Malamig. Ayan. Malamig ang mall. Ayan. Paskong Pasko na dito. Paskong Pasko. Ayan, pasukin natin guys si Sarah. Si Sarah, Sarah Bells. Ayan. Ay, malawak din pala to. Ayun, malawak din pala guys.
Kunin ko lang po.
Sarap yung sibuyas. Ito, oh, masarap to.
Big boy.
Wow!
Chocolate. Ano lasa? Sarap?
Masarap yung chocolate.
Ano mo? Tinidor.
Tusukin mo na.
Tinidor.
Tusukin mo na.
Sarap eh. Mamaya na, mainit eh. Oy!
Para masipsip mo yung
Oh, mainit, di ba? Oh.
Sarap.
Oh, di ba? <laughs> Chocolate dumpling. Sa Hong Kong, wala niyan. Wala. Wala. Yung Xing Long Bao ba? Magtatanong kami. Chocolate dumpling. Ayan, nabusog kaming lahat. Ayan, ayan ang may birthday. Joshua. Nasarapan sila sa chocolate dumpling. Ayan, ubos, ubos, ubos. Ubos na.
Ano tawag ito?
Tapos na.
Tawag ito ba?
Ang aming makukulit.
Close natin, baka maano muna. Close muna natin ako.
<laughs> Makukulit.